Newsline.
Aarangkada na sa susunod na linggo ang pilot implementation ng bagong bihis na Matatag Curriculum sa ilang piling ah, pampublikong paaralan sa buong bansa. Ayon sa Department of Education, umabot sa thirty-five na eskwelahan ang pagdadausan ng pilot implementation ng naturang pagsasaayos ng basic curriculum. Sakop nito ang tiglimang pampublikong paaralan sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Lambak ng Cagayan, Gitnang Visayas, Soccsksargen at Caraga. Sa ilalim ng Matatag Curriculum, tututukan ng mga asignatura na language, reading and literacy, mathematics, makabansa at good manners and right conduct. Unang isasabak sa Matatag Curriculum ngayong taon ang mga estudyante sa kinder, grade one, grade four at grade seven na susundan ng grade two, grade five at grade eight sa susunod na taon. Sa school year twenty twenty-six hanggang twenty twenty-seven, palit curriculum na ang mga estudyante sa grade three, grade six, grade nine habang sa twenty twenty-seven sa grade ten.
Newsline.